Ah, dito tayo. Ah, dito tayo, no? Iwan natin sina ate, no? Oh, dito ka, Papa. Papa. Bulaga. Ayan, nandito kami guys sa Capitol. Kasama ko si Sabsab. Ayan. Hi ka daw, hi.
Hi.
Hi. Oh. Nasaan si Mama?
Baby.
Bibili.
Hi.
Aalis. Saan nagpunta?
Tota.
Ha?
Tota.
Nagpunta siya doon sa may N B I. Nagpunta siya guys doon sa may N B I. Kasi nagpa-appointment siya ng ano, N B I clearance niya. Ah, kasi si Missus ay kukuha ng ano, ng passport. So yun, sinamahan ko siya dito sa N B I. At ako rin sana bahala kong kumuha ng N B I kasi gusto ko rin kumuha ng passport para ano lang, ready ba?
Hey. Hey.
Oo. So, yun, napaka-presko pala dito. Oh, ano yun? Hmm? Bird?
Bird.
Bird?
Bird.
Nasaan?
Bird.
Nasaan yung bird? Yun, ang bird. Nasa taas. <laughs> Hmm?
Mama. No.
Ah, mama, nandun sa N B I si mama.
Mama.
Nandun, dun, ayun, oh, ayun, dun. Eh, ayun. Oh, hintayin natin siya dito. Dito, presko, ano?
Bye-bye.
Ay, sarap ng hangin.
Bye-bye.
Ito guys, oh. Napaka-presko dito sa Capitol. Ayan. Kasama ko si Sabsab. Hello, Sabsab.
Hi.
Hello.
Dog.
<laughs> Hindi namin sinama yung dalawa. Makulit. At yung dalawa ay bago kami umalis, nag, ano, nagkaiyakan pa eh. Ayan, madali lang siguro yung ano, ah, appointment ng ano, ng sa pagkuha ng, ay, isip, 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 ano yun? Ano yun? Utot? <laughs> Nagpa-appointment na kasi siya guys. Ayan. Ah, ano yun? Ano yun? Ha? Ano yun? Bird?
Bird.
Nasaan yung bird? Doon sa taas.
Bird.
Opo, nasa taas.
Bird.
Hmm, yun, sa taas.
Bird. Bird.
Bird. Bird.
Bird.
Madali lang siguro yun. Mag, ayan na. Ayan na, pipill up pa yan.
Pa. Mama. Mama.
Ano to hawak niya? Mukhang may problema to ah. Kaya yan.
Kailangan pala dalawang I D. Kailangan pa ng birth certificate. Kailangan pa ng dalawang I D. Hindi pwede isa lang ang I D. Kailangan pa daw ng isang I D. May I D ako dito eh. Kaya lang isa lang. Pwede isa pa daw ng I D.
Hindi ba may... Dapat pala nag-walk-in ka na lang ano? Wala pang I D I D na. Sabi ko sa'yo, magdala ka ng I D.
May I D ako na isa dito. Kailangan pa daw ng isang I D. Dalawang I D ang kailangan.
Ano pa ba yung I D nandun mo?
Ano, nandito yung ano yung kasi yung T I N I D. Kailangan pa daw ng isang valid.
Humid. Eh, yung ano mo, humid I D.
Humid. Yun nga, sabi niya, dapat, pwede ka naman bumalik dito, madali na lang yan pag basta may I D ka.
I-re-release na lang yan.
Oo.
Sa magagawa, patakaran nila yun.
Ano, di ba balik ako niyan?
Babalik ka pa niyan. Dapat pala nag, ano na lang.
Ngayon ang schedule ko kasi.
Hmm.
Kailangan daw original, hindi Xerox.
Dadala ka pa ng birth certificate. Pagka ba, pagka ba nag-walk-in ka, kailangan mo pa ng birth certificate?
Oo. Tapos I D.
Ganun din yan? Di ba dati hindi naman?
Oo nga. Basta may I D ka. Yun, sorry daw eh. Yun ang nakalagay.
Bagay, matagal na rin kasi ako hindi kumukuha ng N B I eh. So, kailangan mo ng birth certificate tapos dalawang valid I D.
Oo.
Wala lang.
Pambihira. Patunay daw yun.
Na?
Patunay.
Pat
May I D ako. Hmm. Dito sa bulsa, ay, balik ka na lang. Pwede naman yan. Madali makuha eh.
ay, yung abala nga, inaano mo dyan eh.
Kaysa naman, babalik ka pa ng ibang araw yan. Isang buwan naman daw yan eh. Ako bayad naman ako.
Ayun guys, dahil sa bigo na makakuha ng N B I si Missus Dahil di naman namin alam na kailangan pa pala ng P S A doon tsaka dalawang valid I D. Ah, babalik na lang siya sa ibang araw, ano, sa Lunes. So nandito kami ngayon sa may sako. At uh, hirap pala ng parkingan dito. So
Bye.
nandito kami, nakaparking kami dito. Hindi ko, hindi ko alam kung paaalisin kami dito guys. So ano, kasama ko si baby.
Bye. Bye.
No. Drive ka na, no?
Bye.
Hmm?
Bye.
Dito tayo sa tabi, sa may harapan ng ano guys. Ah, uh, dito sa may harapan ng ano, P C S O. <laughs> Dito tayo nakaparking ano. So sana wag tayong paalisin.
B.
Alam mo, pagparkingan, ang hirap pala ng parkingan dito.
D.
Grabe guys, so sobrang init pa ng panahon ngayon. Ano? Tali, oo. Uy, nahulog na naman.
Guys, sobrang init talaga ng panahon ngayon kaya ayan, mag-ingat po tayo sa ano, no. Sobrang init ngayon, dapat uh, hydrated po tayong lagi, ano. Inom ng maraming tubig at huwag po masyadong iinom ng mga uh, soda dahil lalo po tayong
Mama.
tawag dito, uuhawin. Dapat tubig lang po. Ayan, tubig, tubig din ng tubig para ano, uh, hindi po tayo maano, dehydrate.
Baby.
So ito guys, tamang tambay lang tayo dito sa tabing daan, ano.
Mama.
You know, ito si baby. Ayan, tambay-tambay muna kami dito.
Bye bye.
Ito kasi hindi pwedeng iwanan sa bahay guys eh. Baka mamaya kung ano-ano maisubo. Hilig pa naman magmuyo. Hmm. Nakunak, wala na tayong ano, diesel. Oh. Paano yan?
Mama.
Oh.
Mama, ice, ice, Mama.
It's mara malapit ng empty guys. <laughs> O, kanta ka na lang. Johnny, Johnny. Ano yan? Johnny, Johnny. Yes.
Yes, Papa.
Papa. Eating sugar.
One, guys,
No, Papa. <laughs> Ah, gatas. <laughs> Gatas eh.
guys,
Oo. Telling lies. No, Papa.
guys, pa, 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 meow, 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 meow,
Open your mouth. Meow, meow, meow. <laughs> Meow, meow, meow.
meow, meow.
Ito guys, yan. Sana wag tayong paalisin dito.
I did I
Wala po kami mapag-parkingan guys, ano, nakadalawang ikot na kami dito kanina.
yes, do,
Kaya naisipan namin mag-park na lang dito sa tabing daan. At sana wag tayong paalisin dito.
nine, four, five, six, seven,
Pati. So magpagupit. Pagupit na lang kaya ako, paiksiyan ko yung buhok ko. Haba kasi ng buhok ko guys.
five, five,
Paiksiyan ko na lang yung buhok ko kasi mainit ang panahon ngayon.
four, five, mama, mama,
Hmm, paiksi na lang tayo ng buhok. Ah!
mama, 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 ay,
Alright. So yun guys, ano, paalala ulit. Uh, uminom po tayo ng maraming tubig dahil napakainit po ng panahon ngayon. Ayan.
mama,
Tirik na tirik ang araw. Mga na siguro mga nasa forty pataas ang ano, temperatura no, ng ano ngayon, ng panahon.
busy, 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 wow, busy, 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 white, white,
Panahon, alright. Ano? Ah, mm.
Ay, naalis na yata si sir. Saglit lang, alis na yung ano natin dito.
Para matignan natin. Kasi ten years naman daw ang validity nun eh.
Ah, sige. Oo, oh, ten years nga sabi ng gwardiya. So ano, uwi na tayo.
Eh di sa Miyerkules may lakad kayo, di ba mag-ano kayo mag...
Hindi, Miyerkules, sabay mo na yung ano mo, N B I.
Oh, sige. Kasi di ba, di ba yung Miyerkules magpupunta kayo ng Baguio?
Para isang lakaran lang. Hmm. Ang gawin mo, Miyerkules, una ka muna dito ng maaga. Tapos saka ka pumunta ng N B I. Kasi yung N B I mo, naka ano naman yun eh. Naka proseso naman yun eh.
Wala maiwan sa mga bata. Nasa Baguio pa yun.
Hindi, ano ko muna si nanay doon. Papuntahin ko muna si nanay. Ano?
Pwede mo isama si Sabsab eh.
Hindi, mainit ang panahon, Lin. Sasama-sama mo yung bata. Doon, sindi mo lang yung aircon doon sa bahay. Hayaan mo lang sila doon.
Di ba sa Miyerkules eh, mag-ano kayo, nagmamanila kayo? Miyerkules. Eh di ba madaling araw ng Martes?
Hmm.
Eh di pwede ka naman maiwan kasi uwi naman kayo nun eh.
Teka, Miyerkules ng Martes. Eh, hindi, hindi. Wala kami ano ng Martes nun.
Hindi, ay Miyerkules, di ba nagbabagyo sila Kuya Nunoy nun?
Oo.
Hindi, minsan hindi ka naman makakasama kasi nagmamanila kayo eh, di ba?
Hmm.
Di sa umaga, di ba nandiyan ka naman nun?
Ting hindi, tingnan natin kung ano yung schedule.
Sige.
Hmm. Tara na. Let's go! Init to. Ayun na, uh, good morning po na mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa Sampaloc, Manila. Ayan. Kahapon lang eh, nasa ano tayo, ano, sa may San Fernando yun. Kahapon nga pala tinulungan ko na makakuha ng ano, ay magpunta ng S S S si misis Pero yun, sa S S S pala may mga ano no, may mga uh, patakaran sila ngayon. So yun, by number na pala yan. So, titingnan mo yung dulo ng ano mo, ng number ng S S S mo. Kung halimbawa ay gaya nung kay misis, ang sabi ay Miyerkules siya. So number six, Miyerkules daw siya. So ayun. So ngayon guys, dito tayo sa Sampaloc, Manila. Pagkatapos namin dito, pupunta kami ng Commonwealth. Ayun. Alright. Yan lang. So dito ko na muna tatapusin yung vlog natin guys. Ano? Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe.